Nagbanta umano ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea na si Commodore Jay Tarriela tungkol sa pagpapadala ng Chinese military ng
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na posible umanong harangan o arestuhin ng Philippine Coast Guard ang daang-daang Chinese fishing militia na papunta na umano sa West Philippine Sea kung sakaling gagawa ang mga ito ng iligal na aktibidad sa nasabing karagatan. Nagbanta umano ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea na si Commodore Jay Tarriela tungkol sa pagpapadala ng Chinese military ng daan-daang Chinese militia vessel sa West Philippine Sea. Sinabi niya na hindi umano papayag ang Philippine Coast Guard na basta-basta na lang sasalakayin ng Chinese militia ang West Philippine Sea at anya na handa umano nilang ipapatupad ang batas ng bansa upang maprotektahan ang nasabing karagatan. Sinabi rin umano ni Tarriela na magpapadala ang Philippine Coast Guard at Navy ng mga barko sa West Philippine Sea upang mabilis silang makapagbigay ng tugon kung sakaling magsasagawa ng anumang agresibong aksyon ang Chinese militia sa lugar. Iniulat ito matapos sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior na ayusin ang grounded na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal bilang bahagi ng pagsisikap na mapabuti ang living kondisyon ng kanilang mga sundalo na nagpoprotekta sa teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea. Ang Ayungin Shoal ay isa lamang sa siyam na mga isla na kasalukuyang kinokontrol ng Pilipinas at mayroong mga istrukturang nakatayo. Ang natitirang mga isla ay ang Parola, Pag-asa, Kota, Panata, Likas, Lawak, Patag at Rizal. Binigyan diin niya ang pangangailangan na panatilihin, suportahan at pagtibayin ang presensya ng Philippine military sa mainit na pinag-aagawang karagatan. Ngayon pa man, tumanggi si Brawner na magbigay ng mga detalye o timeline sa implementasyon ng mga plano ng sandatahang lakas.
Iginihit niya na kung sakaling magdadala ang Armed Forces of the Philippines ng mga construction materials para sa B R P Sierra Madre, walang karapatan ng sino man na kwestiyonin ito at muling binanggit ng kanilang barko ay nag-ooperate lamang sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Anya, ang bansa ay may karapatan na magsagawa ng resupply mission. Mayroon tayong karapatan na protektahan ang ating exclusive economic zone at mayroon tayong karapatan na tiyaking ligtas ang ating mga sundalo sa B R P Sierra Madre. Sinabi ni Brawner na magkokomisyon sila ng mga civilian boats upang magdadala ng iba't ibang materyales, ngunit hindi sila tiyak kung gaano kadalas nila ito magagawa, ngunit ang pinakamainam na gawin ay ang paggamit ng mga civilian boats upang maiwasan ang provokasyon. Samantala, sa ibang mga ulat, nagbanta umano ang China laban sa Estados Unidos dahil sa bago nitong batas na nagpapahintulot sa Chinese military na atakihin ang mga foreign vessel sa South China Sea, lalong-lalo na ang mga warship na iligal na lalapit sa kanilang mga artificial islands. Ang National People's Congress Standing Committee sa Beijing ay nagpasa ng batas na hayagan nagpapahintulot sa Chinese military na gumamit ng dahas at iba pang mga pamamaraan upang mapigilan ang paglapit ng mga foreign vessel o warship sa mga kinokontrol nitong teritoryo sa South China Sea. Ang People's Liberation Army Navy at Chinese Coast Guard ay regular na nagdi-deploy ng mga barko sa South China Sea at sa West Philippine Sea upang igihit ang mga pag-aangkin nito at upang bantayan ang kanilang mga artificial islands sa pinagtatalunang karagatan. Regular din na nagpapadala ng mga barko ang U S Navy sa South China Sea upang magsagawa ng freedom of navigation at upang bigyang babala ang komunistang bansa at ipakita ang suportado ng Estados Unidos sa mga kaalyado nito sa Timog Silangang Asia. Iniulat ito matapos sinabi ng Pilipinas na naghahanap ng mas malakas na international support tungkol sa maritime dispute nito sa China sa South China Sea matapos ang nangyaring banggaan sa pagitan ng mga Coast Guard ng dalawang bansa malapit sa Ayungin Shoal.
Sinabi ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na palalakasin ng Pilipinas ang mga multilateral activities nito kabilang ang pagsasagawa ng mga Freedom of Navigation Patrol sa West Philippine Sea na kung saan pilit na inaangkin ng China. Sinabi niya na umaasa siya na mas maraming bansa ang makikiisa sa paglaban sa mga ginagawang agresibo at iligal na aksyon ng China, ngunit hindi nito tinukoy kung anong uri ng tulong ang hinihingi ng bansa. Naglabas ng pahayag si Teodoro matapos nagpalitan ng mga akusasyon ng Pilipinas sa China dahil sa isang nangyaring banggaan sa pagitan ng isang Chinese Coast Guard vessel at isang Philippine supply boat malapit sa Ayungin Shoal, isang bahura na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sinabi ng Pilipinas na sadyang binangga ng Chinese Coast Guard ang supply boat nito habang nagsasagawa ito ng resupply mission para sa mga Pilipino troops na nakaistasyon sa B R P Sierra Madre at agad naman ikinagalit ito ng gobyerno ng Pilipinas at umani ng pagkundina mula sa ilang mga bansa kabilang ang Estados Unidos, Japan, Australia at United Kingdom na nagpahayag ng pagkikiisa sa Manila at hinimok ang China na igalang ang international na batas.